Best Comedy Actress of the Year.
And Best Comedy Actor of the Year.
Yeah.
Naiiyak na ako.
Hello, magandang magandang hapon po. Ay, dyan, dito na yung ating mga cast ng Walang Matigas. Dito na sila. Getting ready para sa pag-games natin. Kaya, ayan, mga staff.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Yan, birthday ni May Bautista.
Happy birthday! Happy birthday!
Yan. So, mamaya po 6:30, magla-live po kami. Oh, 10 minutes from now. Share, share nyo po, share, share, at marami po mananalo. Ha? So, ayan, sa mga nanonood sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you, thank you for watching.
Tolome!
Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pam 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 pa pam.
And we are back!
Yes!
Woohoo!
At syempre, kasama natin ngayon ang walang iba kundi ang minamahal ko at minamahal nating lahat.
Oy, namin din.
Yes, nating lahat.
Mm-hmm.
Ang Best Comedy Actor and Best Comedy Actress of the Year ng 2024 Guillermo Mendoza Award.
Woohoo! Yeah!
Walang iba kundi ang nag-iisang Ramon Bong Revilla Jr.
Wow! Revilla! Junior!
At si Beauty the Challenge.
Woo! Yeah!
Hello! Woo! Woo!
Yes!
Hey!
Oy, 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 oy!
Oy! Oy!
Oy!
<laughs> Hala!
Napasugod yung aking nurse. But anyway, nagpapasalamat po ako sa ating last episode sa pagsubaybay ninyo. Maraming maraming salamat. Habang nanonood po kami lahat dito, talaga namang nakaka-touch talaga. Ang sarap ng pakiramdam because may mga umiiyak, may mga tawa ng tawa, lalakas ng tawa.
Yes, may nag-iiyakan.
Pero sa totoo lang, I'm so proud of this project. Sa totoo lang. I would like to congratulate our director, Enzo Williams.
Yes!
Yeah!
Direk!
Saka yung mga iba pa
Direk!
Mabuhay!
natin mga director.
Direk! Direk! Mga kaibigan, ang nag-iisang Enzo
Halika, Direk. Halika, halika. Itong ating director.
William!
Williams!
Yay!
Napakagaling ng proyekto natin. Ano masasabi mo, Direk?
Yay!
I congratulate you, Direk.
Mm-hmm.
Sen, thank you. And actually, ang dami kong natutunan sa inyong lahat, to be honest.
Aww.
Ang dami kong natutunan kay Sen regarding action scenes from season 1. And then working with Beauty, napakagaling. Napakagaling. Ang galing nyo, no?
Wow!
Wow.
So parang I'm just pointing the cameras and the magic works. Lahat tayo. So, thank you, thank you, thank you.
Yeah, kumbaga, it's a teamwork, no?
Yay!
Itong ano, siyempre, yung mga magagaling nating writers, thank you very much.
Yay! Sir Jojo!
Thank you kay Reggie.
Jojo!
Galing,
Yes, sa
Miss Reg.
galing!
lahat-lahat.
Apo.
Miss Reggie, thank you.
At sa buong cast ng Walang Matigas na Pulis, thank you very much, Miss Beauty.
Yay!
Ga!
Ga, thank you. Kasi nanalo tayo ng award. So,
Yeah! Best Comedy Actress of the Year.
it's a and Best Comedy Actor of the Year.
Yeah, by Guillermo Mendoza.
Yeah!
Pero, thank you so much, Guillermo.
Thank you po, Guillermo.
But gusto kong magpasalamat sa mga kasama natin sa show kasi hindi mangyayari na manalo tayong dalawa kung hindi dahil sa kanila.
Yes!
Kasi
Ah!
Totoo yan, totoo yan.
Salamat!
you will never bring out the best of us kung hindi nyo kami sinusuportahan.
Wow! Grabe naman. Gusto na namin umiyak.
Kaya sobrang salamat at naiiyak na ako.
Oo, baka iiyak na kami.
Umpisa na natin dahil
Okay.
Okay!
marami tayong mga
Yes!
Yes.
papremyo ngayon.
Yes!
Ngayong gabi. Jackpot pa ng 50,000 pesos ngayong gabi, no?
Oh, yes!
At maraming mananalo ng tigwa 1,000 pesos at may 5,000 pesos.
Yes.
So, ngayon, ito, Trivia Games. 5 winners. Tigpa 5,000 pesos each winner.
Wow. Grabe.
Wow! Grabe naman.
Okay. So, yeah, umpisa na natin. Anong trivia question number 1?
Okay. Sino?
Sino ang babaeng assassin na nakalaban noon ni Bartolome at ngayon ay nalaman niyang tauhan pala ni Luther?
Yan na.
A.
Mildred.
B.
Diamond?
Diamond? O C! Si Mia!
Yon!
Alright.
Sagot, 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 sagot!
Sino kaya?
Guys, ako.
5,000 pesos.
Yes, ang mananalo po, 5,000 pesos.
Nako, sagot na!
Okay, at habang tayo'y inaabangan natin yung mananalo doon sa 5,000 na yan, eto muna yung ating selfie winners, no?
Selfie.
Yung mga nag-selfie.
Wow.
Sa atin, mananalo ng tigwa 1,000 pesos.
Yeah!
Okay, Agima Tizer, ilabas na yun!
Wow.
Oh my God, sino kaya?
Pili-pili. Oy!
Uy!
Oy!
Oy! Si Rosemary Tear!
Rosemary!
Always
Oh my God!
Oh!
From
watching from Las Piñas.
1,000! Mar Murillo.
Wow! Si Mar Murillo.
From Batangas. Hi, Mar!
Si Sadon Damka!
Si Sado.
Answer! Reveal!
B!
B.
Diamond!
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 Walang iba kundi si
Wow!
Yeah!
Celeste.
Eto na, eto na, eto na.
Eto na, sino ang winner?
Oh, si Larissa Espinosa!
Oh, si Pinosa!
Guys,
Baby Alcala Plaza.
Gisela Calderon.
Gisela Calderon. Oh, may humahabol pa.
another winner.
5,000.
Hansel Diamond.
Grabe, ano? Ang sarap dito, no?
Hans Salazar.
Sobrang ganda raw ng pagtatapos. Ayan si
Chris Ann Aralar Season.
Chris Ann Alalar Season.
5 winners po ng tig 5,000 piso.
Grabe.
Okay.
Wow!
Ready for question number 2.
Sino Ang nagpapatakas kay Bartolome sa pagkakabihag?
Yan.
A. Gloria.
<laughs>
B. Esto.
Or C.
Ace. Kung talagang tumutok kayo, malalaman nyo agad ang sagot.
Teka lang, Parang ang bagay niyo tingnang dalawa na nakaakbay yung kamay.
Ay,
May pag-akbay.
Ang alat ng kamay. <laughs> Second batch po ng mga selfie winners. 20 winners.
Oh my
Lahat yan nanalo ng 1,000 pesos each.
Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga...
Ayun.
Yan.
Lahat kayo ay
That's our second batch.
Sa mga selfie.
nanalo ng tag-1,000 piso.
A few minutes later.
Sino kaya ang makakasagot nito, no?
Pwede ba kami na lang? Etong tanong!
Horror.
Kaninong birthday ang ipinagdiwang sa dulo ng episode kanina?
Parang horror ang pagkakadali.
A. Tolome. B. Kiko. Or C. Gloria!
Gloria!
For 50,000 pesos!
Tawag na!
RJ Love, what's your real name?
Regine po.
Regine. Taga saan ka, Regine?
Taga Bukidnon.
Bukidnon!
Oh!
O sige, kausapin mo ng Bisaya.
Wow, ganda dyan.
Hi, Regine. Maayong gabi, dira. Ganahan kay ko sa imong lipstick.
Ang gabi, gwapa.
Ay, gwapa po kay ka.
Nabuhay.
Pasasagutin na natin siya. Ano ang sagot mo?
A po, Tolome.
Tolome!
Tama ba kaya ang Tolome?
Tolome is correct! Nanalo ka ng 50,000 pesos! Anong gagawin mo sa 50,000 pesos mo? Ano?
Para po sa dalawa kong anak.
Thank you.
Salamat.
Gabi.
Congratulations!
Ayan, dito po tayo nagtatapos, mga kababayan. Again, thank you very much. Walang matigas na pulis sa matinik na Mrs. Family.
Yes!
Miss Beauty.
Oh, thank you, Senator Bong. Thank you, everyone.
Thank you rin sa lahat.
Miss Carmi, thank you, thank you.
Thank you, Sen.
This is not...
Rafael! Rafael!
Wait, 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 wait.
Binata na.
Wait lang.
Yes.
This is not the end. This is not, but this is only the beginning.
Yes.
Beginning,
Oh! Grabe naman, strong words naman!
Yes.
Papagaling lang si Sen.
Papagaling lang tayo. Papagaling lang tayo.
Yes. At sa inyong lahat, maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Till next time!
Yeah, sa lahat ng mga tumangkilik sa Walang Matigas na Pulis, thank you very much. We love you all. Maraming maraming salamat po.
Kinakabahan ako. Ikaw ang bigay ng may kapal.
<laughs> Okay.
Tungo sa aking dasal.
Upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw.
Wala ba kayong kamay? Ang ibigin.
Sharon, Sharon.
Ikaw ang tanglaw sa aking mundo. Kabiyak nitong puso ko. Walang ni kahati mang saglit na sa'yo'y ipapalit.
Na sa'yo'y
May, ngayon kailan may ikaw
ang lahat ng aking
ng aking galaw, ang sanhi ay ikaw. Patay na, nasira na kayo ninyo. Ka
Ka-advance.
aking galaw
tanaw dahil may isang
ay
Ikaw!
ikaw. Kulang ang magpakailan pa man. Upang bawat sandali ay upang muli-muli ay ang mahalin ay kayo. I love you all, mga kababayan!
Mga kaibigan!
Maraming maraming salamat po!
Senator Ramon Bong Revilla Jr.
We love you all! Again, thank you po sa lahat ng mga tumangkilik po ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. At salamat, salamat talaga sa suporta nyo from the very beginning hanggang sa huli. Thank you. Miss Beauty.
Yes, thank you, Senator Bong, for creating this beautiful family.
Yo.
And sa lahat ng sumusuporta ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, daghan salamat kaayo sa inyong tanan.
Daghang salamat.
Kasi sobrang happy-happy kami at sana magpatuloy pa to.
Yeah.
Hopefully. Pagaling ka. Bilisan mo na!
Yes! Ay ayatinda kayo amin, gihugugma ko kamutanan, mua, mua, mua.
<laughs> Oh. Till next time!
So, abangan natin season 3. Woo!